So what's up guys? For today's video ay magluluto naman tayo ng pakbet. Pakbet po ang ating lulutuin ngayon. So sana po ay pangalan nyo yung aming pagluluto. Let's go guys! Magluto na tayo. So ilalagay natin itong taba. Yung bawk rice, ah, bawk rice, yung then ito po ay liempo ng baboy ang ating ginamit na panggisa.
Hmm. Ano mo ako?
So ayan, medyo na crunchy na yung ating liempo. Ayan, naluto na yung ating liempo. Tabi natin.
Yan na. Yan na. May ito na nakaganito rin.
Lagyan natin itong bawang.
Napaka...
Nagsama-sama. Nagsama-sama na to ah.
Ito pa. Tinitipid mo ako sa sibuyas. Ay, gusto ko yung ano, marami. Ha? Kanya.
So ito yung ating mga ilalagay na gulay. O kalabasa na naman.
Nakita ko na yung vlog mo ah.
Okra, talong, sili, saka itong sitaw.
Kalahati na muna, baka masyado.
Ito yung ating panggisa. Sibuyas.
O, pahingi rin ako sibuyas.
Ayun, may bawang. At saka luya.
Pahingi rin ako sibuyas.
So ayan, medyo nagkakaroon na yung ating liempo. <clears throat> Pero kulang pa sa luto.
Ano, artist ba? Hindi pa nga luto ko magkagawa ng sa...
Lagyan na natin yung sibuyas at luya.
Akala, akala ko naman ako ang kausap na rin. Yung pala yung kanyang telepono. Ano ba, are?
<laughs> Ito si Ate Vanji, nagagawa naman ng okay niya. Akin ay pakbet. Pasarapan tayo nito. <laughs> Naku, yun lang.
Abatinong Papa.
Let me see ano gawa ito.
Pahiram ng ano ako.
Let me see ano gawa mo daw. Let me see.
Let me see.
Let me see daw ano gawa Tinong.
Tapos, natatawa talaga ako sinabi niya, I make cake. Ikaw oras siya ng cake.
Kahapon nga daw ay kon eh. May pumunta sila sa Laguna nung ano, nung napunta dun, pumunta na sila dun nung ano eh, nung pagbalik namin.
So yan, nilagyan na rin natin yung kamatis.
So,
Sumunod din sila agad, pero booking hindi lang sila kasi.
Bye, sabay muna.
tapos sibuyas.
Lagyan natin konting patis.
Ng ano po? Okay lang.
Eh, ewan kung masyadong marami yan.
Okay lang, tay.
Haluin ulit natin.
Kita.
No.
Lagyan natin ng bagoong na patis. O, yun po. Bagoong.
Bigyan mo ito ng tubig, konti lang. Ito pag wala ding bagoong, bagoong isda,
So yan, pakuluin lang po muna natin para maluto yung bagoong. Yan, nilagyan natin ng magic sarap.
Hindi. Yung bata hindi pa siguro matulog at namahay.
binubuksan yan. Oo.
So yan po.
Beautiful. Oh, what's that? A girl dancing?
Uh, medyo labugin natin yung ating uh, baboy.
Yes.
Pinalagyan ko ng uh, tubig kanina para malabog siya at saka mas malasa.
Pinainiinit na lang.
Takpan muna natin ulit.
Yes.
So, wari kita na nalabog na, lagyan na natin ito ating kalabasa. Dahil matagal maluto itong sitaw, isabay na rin natin. So, napasama na yung sili. Isama na rin natin yung sili.
Haluin natin. Takpan po muna natin para maluto yung ating mga gulay. So, ilagay na po natin yung iba, yung okra at saka yung talong. Ito na naman po yung aking katulong na si Jaden.
Ah, sige po.
So, lagay na natin yung mga talong. Sabihin na natin yung okra. Then, haluin ulit natin. Siyempre,
I got my
laging ganun. No. Ano lang po, haluin lang po ito hanggang sa maluto.
Tapos,
Una na nasisira. Gawa ng ano, o, tinan mo.
Yan yung uh, okay na Ate Banji. Oh, sobrang ano.
Hindi, nasisira gawa ng maraming mantika masyado.
Oh yeah. Kasi umihiwalay yung ano dyan.
Yeah.
Yung liquid niya umihiwalay.
Pero ayos yan.
Yan, specialty ni Ate Banji, yung okoy. Hipon po yan ang lahok.
Mabilib sa atin, Alex.
Mm.
Gusto ko mga magtinda rin ng ganyan.
Na niluto mo sa ano? Sa Pilipinas o rito?
Dito.
Saan ka bumili?
Diyan sa ano, sa M P C.
Ah, ako, ah, buhay talaga?
Buhay, oo.
Ako saan bumibili? Saan ako bumibili? Sa
Yan, ito na yung okoy ni Ate Banji.
sixteenth District.
Itong ating pinakbet ay okay na rin. Pwede na ito.
Ah.
Kaya pwede na po yung ating pakbet. Yan po, luto na yung ating pakbet. Pwede na itong matikman.
May sili yan, di ba? Ay, Diyos ko, pasara ko na naman pagkain ng matatanda.
So, yun po. Ah, sarap nito.